Eto na muli tayo sa Politiwho. Kaya't guess who ang mga politikong itinuturong mastermind sa umano'y pagmasakit sa mga inugat na o matatandang puno sa lalawigan. Ayon sa ating scooper, pinalitadahan raw kasi ang mga kalsada sa highway ng naturang lugar, kung saan isa nga sa kailangang isakripisyo ay ang mga naglalakihang puno tulad ng akasya, nara at molave tree. Katabi lang raw kasi ng bukid ang sinasabing proyekto at para hindi gumuho o magbitak ang ginagawang highway, aba, kinakaingin nilang gumawa ng daan para sa daluyan ng tubig. Kaya't ang naging opsyon ay kalbuhin ang bahagi ng kabukiran. Na ayon sa mga lupon ng Marisol, maaaring ang mga bida nating politiko ang nagbigay pahintulot o go signal na itumba ang matatandang puno. Yan ay sa kabila ng pagkontra ng ilang mga residente at environmentalist. Bukod dito, may chika rin na family-related ang kontratista ng proyekto na maaari kaya hindi na sila nagdalawang isip dahil posibleng sure na ang pasok ng pera sa bulsa. Clue! Bukod sa magkamag-anak ang dalawang politiko, kilala ring mga sipsip sa palasyo ang mga ito at pawang may letrang A sa kanilang pangalan.